<laughs> Hello, Madam Diwata. God bless. Alam Arsigal, thank you so much. And Florence Ednar, shout out. Elmar Domingo, si Diwata, pinapanood namin talaga sa Batang Quiapo.
Ang taray, congrats.
Pagkatapos ako make-upan, lalagyan ako ng lana. Lahat ng katawan ko lalagyan na ng lana para lumipad akis. <laughs>
Yes.
Ano lang ang make-up ko, skin tone make-up lang siya, hindi siya hard.
Yes, tama.
Para mas fresh lang ako pag nasa nyo dyan sa T V. Sa inyong mga T V. Di ba nga? Di ba nga, Lisel pa rin yun? Shout out sa'yo. Runa, hello Runa. Ayan, sa lahat ng gustong kumain ng Diwata Pares Overload, ay bukas tayo ang Pasay City Branch. At syempre bukas din ang Quezon City, Quezon City Branch within twenty-four hours. So tuloy pa rin tayo kahit nandito tayo, nagtatrabaho tayo sa tipping. Tuloy pa rin ang operation ng ating Diwata Pares. So lahat ng gustong kumain ngayon tanghalian, pumunta, kay, pumunta na kayo dyan. Basta si Frida nandito ngayon sa Batang Quiapo, nagtatrabaho para di ba may pamalingke, may pambili ng mga anits-anits. Kailangan ko muna kumayo dito sa ibang bansa, di ba?
Ganyan kabilidad si Madam, di ba?
Kailangan kumayo dito sa ibang lugar para at least magkaroon tayo ng pambaysong ng Paris. Dahil kung wala, naku. So, ganon. Kaya kung gusto nyo kumain ng Diwata Pares right now, Pasay City Branch at Quezon City Branch is open pa rin po. twenty-four hours. Mix kondi, madam ko, paano bili ng bigas? Ay, tapos na po yung live selling namin ng bigas. Dami mo na racket, negosyante, artista, vlogger, endorser, saan ka pa, sana all. Alam nyo, kailangan natin sipagan sa dami ng taong um, natutulungan natin sa daming ta ng taong umaasa sa atin.
Tinutulungan.
So, kailangan talaga um, triple ang kayod ko talaga. Kung kinakailangan pa quadruple, ano pa talaga effort ang gagawin natin sa buhay dahil, Diyos ko, ang dami natin obligation sa life. So, kailangan talaga mag-triple rocket sa Diwata.
Very good. Kaya kayo wag kayong tatamad-tamad, ha?
Kaya kung may mga pangarap tayo sa buhay, guys, go lang ng go. Talagang laban lang ng laban. Diba?
Yan ang influ- Yan ang tamang influence influencer.
So, yun. Kasi kung mahirap lang naman tayo, kailangan natin talaga kumayod. Lalo na ako talaga mahirap lang yung angkan ko. So, kailangan ko talaga galingan at sipagan ng tripling sipag dahil para makaahon sa kahirapan. So, ganun ang mindset ni Diwata.
O, diba? At least may natutunan tayo. Yan ang galing.
So, yan na po ang ating final look. Simple lang siya na parang natural lang kasi nakasando lang naman ako mamaya. <laughs>
Yes.
Diba? Sana po magkaroon ka po ng Cavite branch. Yes, lalagyan natin yan dyan. Abangan nyo yung Cavite branch namin na sa mga taga Cavite. Lalagyan natin yan dyan. Sige. Hi, sir! <laughs>
Hello. <laughs>
Lito Camo is here.
It's on the air.
Shout out ka naman sa live ko.
Shout out sa lahat ng mga followers, syempre, ng ating uh, pinakang mabait.
Yan, magkano kayo dyan.
At nako.
Alam nyo ba? Naku, abangan nyo yung kanta na gawa ni Lito Camo.
Ayan.
Excited na ba kayo?
Oo nga, abangan nyo yung aming uh, gagawin.
Gagawa niya ako ng uh, magandang kanta. Abangan nyo yan.
Kakaibang kakaiba yung gagawin namin.
Wow, exciting!
True.
Para yung iba naman dyan, medyo lumamig-lamig ang pakiramdam. Diyos ko.
Correct. Dahil mainit na ang panahon, mainit pang social media, di ba? <laughs>
Exciting, exciting.
Ayan, ayan. Uh, hello.
Ay, shout out, Lito Camo. Hello.
Pati mo nga yung mga taga-Bongabong.
Taga-Bongabong, hello. Kumusta na ang mga taga-Bongabong? Mag-ingay ang mga taga-Bongabong.
Ayan. <laughs> Ayan. Uh, shout out sa mga taga-Barangay Tawas, Barangay, uh, ayan.
Barangay Tawas, hello, shout out na kayo dyan.
Ayan. At saka sa Barangay Carmundo.
Barangay Carmondo, shout out, mag-ingay lahat ng mga gwapo at magaganda sa Barangay Carmondo. <laughs>
<laughs> At siyempre, mga taga-Barangay Sigangi. Sigangi. Uh, Sigang.
Taga Barangay Sigani, hello, shout out din sa inyong lahat dyan.
Ayan. Uh, sa lahat ng mga taga-Bongabong, nandito na ho ako at babalitaan ko na lang ho kayo.
Yes.
Nakalive ho ang ating minamahal na Diwata.
Sana makarating ako dyan sa Barangay Bongabong.
Bayan ng Bongabong.
Bayan ng Bongabong pala yan, no?
Ayan.
Sana makarating ako dyan soon, no? Sana ma-invite mo ako dyan minsan.
Hindi, tsaka ano, kailangan yung gagawin natin dito mo, di ba?
True, yun. Sige, sige. Gusto ko yan.
Oh, sige ha.
Doon ko unang ano, no?
O, doon.
Doon ko unang ipaparinig.
Yes.
Oh, sige.
O sige, sa mga kababayan ko dyan sa Bongabong, relax lang ho kayo dyan. At malay mo, bisitahin ho tayo ng ating pinakamabait at pinakamasipag na kaibigan na si Diwata.
Correct, correct, correct. Correct, tama.
Bye-bye!
Bye-bye.
Masipag talaga, promise.
So, ayan. Mag kain ka muna.
Ang dahil piso. Ayan, sige, okay lang.
Ayan, Lito Camo.
Nakasama kuya.
Dumating na siya. So, ayan, ongoing yung ano, ah, uh, siyempre arrangement pa lang namin kasi tipping namin yan ng Batang Quiapo. So, mag, kakarating na ni Lito Camo. Ako yung unang dumating, tapos siyempre nakakain na ako sila naman. Tapos make up ang blues na, sabay sabak na tayo, no. <laughs> Ganun ang ginagawa namin pag may tipping. Kilala ka nila, o Lito Camo, Sir Lito Camo.
Hello!
Mapagmahal family, ayan, Lito Camo sabi niya.
Ayan. Shout out sa inyong lahat, sa lahat ng followers ni Diwata. Tuloy-tuloy lang ho kayo mag-follow. Kasi yung mga sinasabi ng iba, hindi ho totoo yun.
Sinabi sa akin zero.
O, di ba nga?
Napakabait ho ni Diwata, napakabait.
Galing kay Lito Camo yan, ha?
Promise.
At napakasipag, grabe.
At,
Imagine, imagine ninyo, pumunta ako doon sa store niya. Dahil wala na ngang ma maupuan. Eh, doon ako pinakain sa loob tuloy ng kwarto niya. Wala na eh. Wala na. Eh kung hindi ito mabait, di sana doon pinabayaan niya lang ako sa labas.
ah, pero abangan nyo ha, yung kanta ko na gawa ni Lito Camo, malapit na yan.
Yan.
Abangan nyo yan, guys.
Inspirational song.
Ayan, may clue na, inspirational song, kaya abangan nyo yan. Gagandahan namin talaga. So yun, guys.
Kaya ka na be, kuya.
Kain ka na muna para...
Tama rin ako pumunta rito nag-shirt.
Oo nga, ako nga ganyan lang eh, nakarating ako. Kasi di ba hindi naman kailangan nakaporma? Oo. Para hindi mainit masyado.
Sabi ko, yung ano magkasa pa sapatos na yun, mag-short pa na lang tayo.
Ito nga, sinilas ko, ito na rin yung gagamitin ko mamaya.
Alam, swerte yan, chinila sa mga ganyan.
Mm. Yung gagamitin ko sa tipping at sinilas, ito pa rin, guys. <laughs>
Sabi, kailan mabibenta kay Bustoyo yan?
Dapat mag-extra ka rin.
Actually, bininta ko na to kasama ng kaldero. Pinackage ko saan. Binili ni Bustoyo kaldero ko. Pero, binili ko yung kaldero, binil, bininta ko kay Bustoyo yung kaldero ko ng thirty, uh, three thousand. Parang nabidding siya ng fifty thousand nung nakaraan na napanood ko. Nabili. Di ba?
Wow!
Yes, nabili.
Eh, baka yung chinelas mo na yan, baka mga fifty mil din yan.
Abangan nyo naman yung ano, sinilas ko guys ha. Kung sino kayang bibili nito. <laughs> Abangan nyo yung price ng sinilas ko na to. Naku, marami nang narating tong sinilas ko. Marami nang napuntahan. Kaya abangan nyo yan ha, kung magkano ibibenta ko yung sinilas. Okay guys, ha, hanggang dito na lang muna ang ating live. Mamaya naman ulit kasi mag-ready na kami dahil sasabak na kami sa aming tipping. Bye-bye! Love.